Ayan oh, nasa loob oh. Palabasin natin. Ayan. Yan, buma- Butyog na hindi pa masyado maganda mga kabusing. Kaya hindi lang natin kunin. Yan, maliit lang mga kabusing oh. Ayun. Mga kabusing, naghahunt na naman kami ngayon. Ayan, si Pamangkin, nasa taas. Naghahunt tayo ng gagamba ngayon mga kabusing. Mabuti, hindi na umulan. Hunt tayo dito. <laughs> May nakita pa daw si Pamangkin doon. Buktot kung tawagin dito sa amin mga kabusing. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dito lang, sa ibang spot na naman. Kahit na medyo makulimlim yung langit mga kabusing, hunt tayo. Dahil wala na tayong pang-upload. Okay, hunt na kami. Mga kabusing, may nakita tayong sapot dito. Galing siya dito mga kabusing. Oh. Ito, sapot. Yan, sapot yan mga kabusing. Hanapin natin. Maraming makatuyo na dahon dito mga kabusing. Hirap. Hirap maghanap. Yung gagamba, hanapin natin. Wala. Saan kaya yun? Dito may tinitirahan dito kaso wala na oh. Ito sapot oh mga kabusing oh. May sapot ditong kunti oh. Yan. May kunting sapot. Ito yung tinitirahan niya mga kabusing. Ay, nang doon lang. <laughs> Nang doon lang ang gagamba mga kabusing oh. Yan. Kaya pala umalis siya dito. Dahil nabasa siya ng ulan. Tapos pupunta siya dito mga kabusing oh. Yan ang gagamba.
Yun. Ayun, si gagamba. Halong kulay mga kabusing. Abuhin na may pagka-brown. Yan. Butyog na hindi pa masyado maganda mga kabusing. Kaya hindi lang natin kunin. Okay, hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Walang sapot mga kabusing. Oh. Nandun pa rin sa tuyo na dahon. Yan, nasa taas oh, mga kabusing. Yun, ang gagamba nasa loob oh. Ayan mga kabusing. Yun, nasa loob. Yan, walang sapot siya mga kabusing dahil siguro sa ulan. Ayan oh, nasa loob oh. Palabasin natin. Ayan. Yan, bumaba siya mga kabusing. Ayun. Medyo kulang pa rin mga kabusing. Oh. Yan. Yan, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita tayong sapot. Ayan oh, sapot. Kunting sapot mga kabusing, napuputo natin papunta doon. Yan, mga sapot oh, mga kabusing oh. Yan, mga sapot. May mga sapot dito. Kaso hindi masyado matigas oh. Ay, may gagamba mga kabusing. Yan, nandito oh. Nandito pala siya sa ilalim. Kaya pala may sapot oh. Ayan. Ito yung sapot niya oh. Sapot niya mga kabusing.
Yun, sapot. May gagamba na maliit na gagamba. Ayan oh. Hindi masyado maklaro mga kabusing. Yan, maliit lang mga kabusing oh. Ayun. Yan mga kabusing. Maliit na butchog pa rin oh. Mga butchog yung mga gagamba dito. Yan. Okay, iwan lang natin. Mga kabusing, may nakita tayong male na gagamba. Ayun, male na gagamba to mga kabusing. Yun. Male na gagamba. Ang ganda mga kabusing oh. Yung design na sa likod, ang ganda. Pero hindi tayo kukuha ng ganito. Okay, iwan lang natin.
Okay mga kabusing, pauwi na kami. May mga nahanap na kaming gagamba. Okay na yun para may pang-upload na lang na tayo kasi wala na tayong pang-upload eh. Ilang araw na tayong hindi nakapag-upload. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Saka sa Facebook natin, paki-follow mga kabusing. Paki-like, comment, and share. At yung notification mga kabusing, huwag, huwag niyo kalimutan para updated kayo sa mga susunod namin mga videos. Maraming salamat!